Hey guys, for today's video ay not bike related muna tayo dahil sa ngayon ay mag-hike tayo kasama ang mga tropang Why Not sa Mount Romelo na matatagpuan sa Siniloan, Laguna at magsa-side trip sa sikat na Buruwisan Falls. So from Calamba ay bumiyahe kami papuntang Barangay Macatad, Siniloan, Laguna kung saan ang jump off point papuntang Mount Romelo. From jump off point ay agad kaming nag-start ng trekking kasama ang guide naming si Kuya Eman. Entrada pa lang ay assault na agad at dahil nga umulan at sobrang putik at dulas ng nilalakaran namin, kaya napipilitan kaming tumulay sa isang makitid na semento na part ng daanan ng tubig na nanggagaling sa taas. Entrada pa lang, assault na agad. At yun, mapapansin nyo, dito kami natulay sa manipis na sementado dahil umulan. Sobrang lagkit ng putik.
Dahil bago kami pumunta dito ay alam na namin na paparating si Bagyong Goring. Kaya rain or shine ang hike naming ito. Kaya inaasahan ko na maliit ang tsansa na makapagpalipad ako ng drone. Pero sana ay makisama ang panahon at makapagpalipad tayo sa mga falls.
Oh, sarap! Hinuulan tayo sa kabundukan. <laughs> At maganda yan dahil malakas ang tubig sa mga falls.
At para nga pala sa mga gustong pumunta dito ay ito ang mga detalye para na rin sa inyong reference. Ang Mount Romelo ay 2/9 ang kanyang difficulty at may taas na 243 meters above sea level. From jump off point ay kailangan mo mag-trek ng 2.12 kilometers bago ka makarating sa summit. Kaya pwedeng pwede siya sa mga baguhan. Sobrang challenging nga lang siya pag tag-ulan. <laughs> Pero sabi nga nila ay ito ang nagpapasaya sa ruta na to.
Guys, 9:15, Station 3 tayo. Yun, may tindahan. Libreng durian.
At syempre, magpupunta ka dito ay hindi pwedeng hindi mo pupuntahan ang Buruwisan Falls. So maglalakad ka pa ng another 1.92 km from summit to Buruwisan Falls. So pumapatak na 4 km plus ang kailangan mong lakarin para makarating ka sa falls.
Time check mga <laughs> hindi ko alam kung ano tawag dahil hike tayo. 9:45 time check. Station 4 na tayo. At sobrang lakas ng ulan dito kanina. So ngayon hangin na lang, sobrang lakas. Station 4. Hindi ko alam, tanong natin kung ilang station to. Ilang station to, Tay? Ayun, huling station na pala to. Campsite na.
May naririnig na kaming mga tao. <laughs> Siguro malapit na tayo sa campsite. Ah, grabe.
At bukod sa Buruwisan Falls ay meron pa silang ibang ino-offer na iba pang falls tulad ng Lanzones Falls, Batya-Batya Falls at Sampaloc Falls. At dahil nga sa lakas ng ulan ay dalawang falls lang ang napuntahan namin, ang Buruwisan Falls at Lanzones Falls. At around 10:50 AM nang kami ay dumating sa campsite at agad kaming nag-pitch ng tent dahil mga oras na ito ay pansamantalang tumigil ang ulan.
10:50. Dito na tayo sa campsite.
After naming mag-pitch ng tent ay naghugas muna kami ng katawan bago puntahan ng mga falls. Ang campsite nga pala ay nasa mismong taas ng Buruwisan Falls.
Yo guys, time check. 12:30. So start na tayo. Nakapag-pitch na tayo ng tent natin. Start na tayo ng trek punta sa mga falls. <laughs> Whew.
Pagkakamali ba yun?
Grabe. At naulan, mukhang malabo na tayo makapagpalipad ng drone. <laughs> Okay, tara, let's!
At dahil sa lakas ng ulan ay mas lalong gumanda ang Buruwisan Falls at halos magkahawig sila ng Sampaloc Falls dahil minsan ko na itong napuntahan kasama natin si Chubby Biker. At maswerte kami dahil kami pa lang ang tao nung mga oras na ito. Kaya nung dumami na ay umalis na rin kami at pumunta sa susunod na falls.
Yo guys, so time check 2:10. So pabalik na tayo ng campsite. Wala talaga, sinubukan namin, bumalik pa kami dito sa Buruwisan Falls. Sinubukan talaga namin magpalipad, hindi kaya, talagang naambon. Plus, ambon tapos hihina, mawawala yung ambon. May rainforest pa, kaya yun, may mga pumapatak galing puno. Mahirap na isapala rin yung drone natin. Kaya sayang. Okay, balik tayo sa campsite.
Hey guys, good morning. Day 2 na at all pack na lahat at handa na kaming bumaba. Dahil sa walang tigil na pag-ulan kagabi ay napasarap ang mga tulog ng mga persons at nagkatamara na napuntahan ng Batya-Batya Falls at Sampaloc Falls. So ngayon, dahil mas inuna namin ang falls at camp kaysa sa summit, kaya ngayong araw kami pupunta doon. Malapit lang naman siya sa Station 3.
Yo guys, time check 8:20. So pauwi na tayo. Hindi na kami nagkatamara na. Ulan ng ulan. Hindi na namin pinuntahan yung dalawang falls pa. Hindi rin tayo nakapagpalipad kahit isang beses. Sana gumanda panahon ngayon. Mamaya, para kahit sa summit ng Mount Romelo, makapagpalipad tayo.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard?
Tangina, kaliligo ko lang ah.
Yo guys, pauwi na tayo.
Sa ingat muna dyan.
Yo.
Yo, yo, yo! Shit!
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place.